Shout out! Mega big shout out. Yan, good morning, good morning po sa inyo lahat. Magandang araw po. Yan, panibagong vlog po tayo mga KaBonita. Yan, nakapunta po ako sa ano, kina Jennifer, sa pinupunta ni Matepo. So yan mga KaBonita, samahan niyo po ako. At kasama ko po si Kaonesa. Yan, ayan, ayan, yan.
Yes, karam!
Yan, bulaga.
Bulaga! Ngayon, pasensya na kayo mga kaonesa kung bakit ngayon lang niyo ako nakita sa pagbablog ni KaBonita sapagkat ako po'y nagbakasyon sa Japan.
<laughs> Ay!
Yes, mga kaonesa, ang ganda-ganda ko ngayon.
Uh,
At pagkatapos mga kaonesa, inubos ko ang kinita ko sa YouTube channel. Sana all, meron pa ba? <laughs>
<laughs> ayan, ayos ka.
Charot lang po mga kaonesa. Hello?
So, ayan mga KaBonita, ayan, nasamahan niya po kami ni Kaonesa. Dala ka ni Jennifer. Jennifer, kasama ko si Kaonesa. Ayan. Alright. Ayan. So, yan, uh, puntahan po natin si Jennifer. Yan, dito may mga tulay-tulay, tulay-tulay. Aw. Kasi gawa po kaya ito may, may, ano, may tulay kapag may tubig at nagbabaha, dito sa napatong. So, yan mga KaBonita.
Galing ako sa Japan, ako nagbakasyon.
Taga dito na kami ni ano.
Diyos ko po, ano bang, ano bang lugar to?
Taga dito na kami ni Rochi.
Hindi ko ito itong lugar na ito.
Ay, dito pa lang aking mga tita. Oh, hapa.
Hindi naman ganito sa Japan kaganda. Sobrang ganda dito.
Oh.
Sa Japan pangit. Dito napakagandang lugar.
<laughs>
The best, number one, Kaonesa Official Charot.
Charot.
Darna.
<laughs> Ako naman! Kamusta na po kayo lahat diyan? First time ko pumunta dito.
Ayan, dito ka, pasok ka na, pasok ka, pasok.
Oo, first time. Yan. <laughs> Kamusta na po?
<laughs> Alam mo na, ang tambayan namin lagi ni Rochi.
Ito ba bahay ni Jennifer? Ito po ang bahay ni Jennifer na pisang buo ni Matepo.
Ay, dapat
Hello, shout out.
Hello, shout out Matepo! Matepo, Matepo! Oh, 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 oh. Hello, Jennifer. Ito si Jennifer. Siya ang... Uh, Saan nakatira?
Ngayon, nakap nakapad, napadpad po kayo ngayon dito sa aming, ano, munting tambayan.
Ha? Ah, doon. Akala ko dito. Di ko Laoag
Nasaan na yun?
Ang ganda nga eh.
naman dito.
Press ko nga din na.
Pagpapano. <laughs> Akala ko dito kayo nakatira.
Maganda po dito tumambay.
Laoag.
Kaso lang po, mainit po yung
Mm-mm.
Ito bahay din
hulab.
Oo nga.
namin to.
Ito po yung susunod natin
Oo, mainit.
Ano?
bubuksan.
Patong mo sa ano?
Ayan!
Alin, oh. Nagkaroon, nag, biglang
Unboxing.
Ang laki!
nag-upload. Wala pang thumbnail at saka
Ah, gaitan.
Ayan o, mga kapesni.
ads.
Oo.
Bubuksan na natin.
Pwede naman lagyan yan eh.
Lagyan mo nga
Tingnan natin kung anong
Ano
ng ano,
laman
ba laman
ng
ito.
yan?
thumbnail. Ng thumbnail ako
Jennifer?
Baka T V.
inano dyan sa ano, sa
Ang laki namang T V nito.
T V o galing ano?
Magic Mama Din.
Ah.
Galing kay Sir Lagalag forty-four. Maraming salamat po.
Yan.
Ayan.
Parang lamesa.
Tayo, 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 tayo.
Pat
Yung T V natin, pa-square.
Tutulungan ko mo.
pa-square, yan.
Sige, tulungan ko.
Binubuksan na ni, ano, ni Marjorie yung kanyang uh,
Wow, you know.
Hindi, hindi niyan.
package. <laughs> Oh, tulong pa sila ni Matepo.
Kaya nga.
Uh, alright.
Ano, hindi siya gawa naka-video.
Ma.
Oo.
Ay, lamesa.
Oo.
Baka ganda.
Mal ano, bahay na lang kulang namin ni Matepo. Puro panggamit na kami.
Ay!
<laughs> Bahay na lang.
Kay, sana all!
Bahay na lang. Hindi pa kami kinakasal.
Bahay na lang.
Ang dami na namin gamit.
Aba, hindi pa kami papaya. Kailangan pamulong muna kayo, ha? Pag-usapan muna ang lahat-lahat bago ang kasal.
Napag-usapan na namin kahapon. Nakausap ko na ang Tatay Roger.
<laughs> Ayun ang, ayun ang tradition dito sa Batangas.
Ay!
Sa Batangas, kailangan pamulong muna bago kasal.
Hindi, dito sa Nasugbu.
Pa, Matepo.
Mababuntis muna bago ikasal.
Ano? <laughs>
At kailangan ihanda ang mga sa ang sabitan.
Wow! Laki!
Yan, ang laki.
Patong mo dyan.
Ayan, may lamesa na. May patungan na tayo ng menudo tsaka kaldereta.
Wow. Ua, ua, sige. Ayan, buksin na. Ayan, binubuksan naman po ng dalawa na nagmamahal sa yung
Yan.
Sabi mo,
talagang buong buo ang puso.
Tutoy.
Ah, alright.
Tutoy, dito.
Yan.
iyaan mo muna silang mag-upload bago mo
Ah.
Tutoy, dito ka na.
Okay, okay lang yan.
i-upload yan.
Ah.
Okay lang yun, okay lang.
Uh, uh. Siyempre, malakas ako. <laughs> nineteen views. <laughs> twenty-three views. <laughs> Oh, saan ka?
Oh,
Ako, five
Oh.
makikisupport pa si Tita KaBonita,
viewers, three viewers.
Pa-support naman.
Totoy. Totoy, doon
Oh.
Kaya ito, ito, gawa, ano, dyan eh.
ka. Doon ka madali, natatakpan ng GoPro natin.
Oh. Pinakamataas sa akin, forty-five views. Dalawang araw.
Basta sipag lang.
<laughs> Wala. Isang taon at up. Isang taon, tatlong buwan.
Wala nang sinasabi.
Oh.
Bilang na lang.
Isang taon, tat, apat na buwan. At isang taon, tatlong buwan.
Mabuti nga ikaw nga, ikimate ko nga.
Oy, mga kapesni, magwa one year na po tayo sa March twenty-one.
Nakakaangat-angat ang kaunti.
Ah, ba, nga naman.
Magpapansit tayo.
<laughs>
Aba, ang ganda.
Yan.
Teka, teka.
Kulay puti.
Yan po ang kaninang, ano may padala?
Kulay puti. Asya to sa bahay natin, Roger.
Ah?
<laughs> Wala ka bahay.
Nasaan ba ang balak ninyo ipagawang bahay?
Yan, saan daw, sabi ni Kaonesa.
Tayo na. Sa gitna, sa gitna.
Are!
Ay, aray, dyan.
Aray!
Oo, yan dyan. Bakanting natin yan.
Wow!
Wow, yung bakating luting yon.
Hanep!
Ayan ang gagawin ng bahay nila.
Bonggang-bongga! Is the raining house apartment.
Yan pong luting bakating yan.
<laughs> Is the raining house apartment.
Diyan daw sila gagawa ng bahay.
Ay, dapat inuna natin. Ayan o, pwede ilatag di yan. Ara, dayan. Di yan.
Teka, ba mo
Mm-mm.
Tutoy, wag di.
Oh, yan. Dito sila gagawa ng loob ng bahay. Totoo kaya?
Mag, ano pala.
Wow!
Ayan, yan ay naipit ang paa.
Ganda!
Dali.
Lamesa!
Pero mas gusto ko
Wow!
Yan, pwedeng panlatag.
Mm.
Jennifer, ah.
konting patak lang.
Panlatag din.
Mamaya. Ayan.
Baligtad!
Yan.
Yun, oh. Oh.
Ganda.
Si Matepo at saka si Marjorie ay malapit na silang ipamulong.
Ang ganda. <laughs> Ayan na si Mami D, Mami D.
Yung hulog po nito.
Ayan.
Ano daw yung naririnig niya?
Si Mama D.
Yan, narinig ni Mami D.
Pamumulong na sila. Ikaw ang ninang.
Ay, sinagot.
<laughs> Ang nanay pala ginina.
Ninang ka agad. Hindi pa ikakasal, hindi pa napamumulong.
Hindi pa nga nanliligaw, pamumulong na.
Ayan! Hindi marunong
Di, mare.
Aba, hindi mo ba
maligaw.
Mar Marjorie and Matepo, ano
alam?
Maipit, maipit, maipit.
ba ang latest? Ano ba ang ano ang, ang kumakalat na lagim dito sa Bukana?
Yan.
Na kayong dalawa daw ay.
Ay.
Totoo ba ang chismis?
<laughs> Ah!
Totoo to, totoo!
Totoo daw, totoo.
Totoo to, totoo!
Totoo.
Ang ganda naman niya, kanino galing?
Ayan. Ang ganda ng lamesa.
Galing kay Sir Lagalag forty-four.
Ah, thank you, thank you kay Sir Lagalag
Wow, ang ganda, sir.
Uro, uro yung
Ang laki
forty-four.
lamesa din eh.
pala nito, sir. Maraming maraming salamat pati, oh. Pwede na po kami dito mag, ano.
Oo.
Ayun, oh. Magdadalhin natin siya sa, ano, sa dagat.
Maganda rin na kayo namin.
Pag mag-cooking
Dagat.
Matulog ako lang na may highlight.
vlog tayo, tamang-tama ito.
Kanya kayo, kuha na,
Napakalinis.
Yan, malinis.
pako, pakuha na agad ang sampung
Ito na.
Okay.
case na Red Horse.
Nakakapanghinayang.
Yan.
Nakakapanghinayang mag, ano, dini.
Tayo.
Ma lagyan niyo ng sapin para hindi siya sapin.
Ano yan naman isa? Ano, ano, anong
Panghinayang dahil puting-puti po siya.
Oh.
pamagat ng isa?
Di ba?
Dapat yan,
Ano, ihawan po.
Kaya panoodin ko kay Marjorie
Patingin.
Barbecue grill.
kung kumint ako.
Ayan.
Ayan, si Mami din na mag-unbox.
Kaya panoodin ko kay Matepo kung kumint ako.
Hindi na mo, ikaw na mag magbukas. Ah,
Para,
Yan.
gusto ko wag.
Ngayon, maraming maraming kay Sir Lagalag forty-four.
para excited.
Lagalag. Wow, wow. Lagalag. Thank you, thank you sa binigay niyong biyaya
Oo, kay Sir Lagalag forty-four.
Maraming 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 salamat po sa nagbigay sa amin po.
sa magnobyang iyan. Si Matepo at si Marjorie.
Sir, huwag po kayo mag-alala. Lagi niyo po ito makikita sa vlog ko, ha?
At na bigyan siya ng lamesa, lagalag.
Lahat po ng mga gamit na na binigay niyo po sa amin, na
Yan.
Meron na ho sila
sinare niyo pang blessing sa amin, sa aming pamilya.
Shout out po sa inyo. Thank you very much. Uh, shout out Jennifer at saka si
Yan, buksan na natin. Ay, hindi pa. Ah, ano pala siya, buwan.
Set up po.
yan, shout out si <laughs>
Ano yun, yung maliit yun, yung pakano.
Jonathan.
Jonathan.
Mas malaki to.
Ay, ang ganda naman. Napakaganda naman.
Wow!
Yan!
Ang ganda!
Magtitinda na kami bukas ng isa!
Pati lamesa, ang ganda.
Ah! Ganito pala siya kalaki!
Mm-mm.
Ano siya, Neng? Ginagawa.
Kala ko paliguan ng bata!
<laughs> Paligo ng bata.
<laughs> Ay, ay, Daytan, maligo ka na!
Hindi ko alam kung paano ito ilagay.
<laughs> Paganto siya.
Taray.
Uh-uh.
Ayan, oh.
Taray.
Ito, bakit? Bakit?
Picturean nyo.
Huwag na ano.
Yung gunting, yung gunting.
Lander. Ay, may mga tornilyo pa doon.
Mm.
Pasigla.
Wow!
Oh, yan.
Wow!
Gender mo.
Sabi ni Jano, oo, oo, oo.
Wow!
<laughs> Totoo, totoo, totoo.
Ano naman ang mga ititinda nyo?
Totoo.
Mm-mm.
Mag-iisaw po. Totoo po daw.
Isang ihaw barbecue.
Totoo.
Halo-halo.
May halo-halo silang business.
Ang ganda.
Yan.
Hmm.
Ang lakas ng kanilang halo-halo.
Nagagawa rin ako ng puto.
Ay, may tornilyo siya.
Baka gusto ninyo magpagawa pagka ano ha.
Puto, yan. Gumagawa siyang puto.
Hello.
Pala.
Mm.
Ayan, dyan pala siya
Hello, madlang people.
Yan. Ang KaBonita.
aassemblin.
Hello, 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 hello.
Yan.
Maraming maraming inyo.
Ay, Diyos ko, ang taray. Ang ganda naman yan.
Oh.
Bonggang-bongga talaga kayong dalawa ka, Marjorie and Matepo.
Yes, baby.
Diyos ko, totoo na ba ito?
Oh.
Pero po kasi <laughs> Tuwa si Mami.
Nakaloloka na ang lola. Ayan.
Mami, di, papayag ka ba?
Nakakaloka.
Pamumulong daw ka mamaya hapon.
Sama-sama together.
Eh, hindi pa nga nanliligaw. Pamumulong na.
Alright.
Grabe naman kayo.
<laughs>
Hindi pa nga nagsasabi sa nanay na manliligaw si Matepo eh.
Mm. Oo, oh, yan.
Kaya nga nandito na nga kami, mga, mga, mga tita ni Matepo.
Ayan, sila na nauna!
Si Kaonesa at si KaBonita. Eh, kaya pag-uusapan na nga ba?
Yes.
Kasi para matigil na, para ba't tinatago pa yan?
Ano ba?
Kaya pa ilabas yan, di ba mga Kaonesa? Pak, pak!
Ang saya ng mga ari ah.
Ay, yung ano. <laughs> Ayan. At dahil at dahil dinayo ka nga, dinayo ka nilang dalawa dito, ililibre mo sila ng halo-halo, di pwedeng hindi.
Mm. Oh.
Hoy, nasa tornilyo, yun
Ay,
Ang tawag,
pala.
lilibre, halo-halo pa ako dyan. Hindi ko pa nakukuha.
ang tawag mo na sa amin, tita.
Oo, tita nga, tita.
Tita, tita Bebe.
Tita Baby, tsaka Tita Christy.
Tita, tita, Tita Kriste.
Ay, are! Ay, ay, paano nga ba naman magaganap?
Ah.
Ano bang ganap?
Oh, meron na.
Marjorie Matepo, abay, wag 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 nang pagpatagalin yan ay. Ay, kailangan pag-usapan na yan.
Oh.
Tutol ba kaya sa pamumulong?
Ate po ang ating
Ay, hindi.
Pamumulong na si Matepo, saka si Marjorie.
Approve na approve yan.
Hindi to tutol.
Ano to, ito, ito.
Ay, hindi, hindi muna.
Sige, go.
Hindi pa nanliligaw.
Yan, di mo na. Yan, yan.
Dapat nagsasabi muna sa nanay kung talagang totoo.
O, yan ang...
Para malaman ng mga madlang people na sila'y pamulong o hindi.
Oo. Oo.
Dahil hindi pa nagsasabi ang manliligaw ni Marjorie.
Hello, madlang people. Mabuhay.
Hindi na ako.
Pero pa...
At hindi pa formal na sa akin na may hindi ako natutol kung sinong gustuhin ni Marjorie.
Wala na siyang masabi.
Ang sa akin lang ay dapat hindi nadaan sa tamang proseso.
Ay.
Oo. Pero...
Huwag muna siya mag-asawa, Diyos ko po.
Pero sa ano, sa palagay, sa tingin mo,
Kaya nga.
Ayaw, at nagalit na nga.
bagay ba silang dalawa?
Ay, bagay naman silang dalawa. Kaso nga lang, ay wag na muna sa ngayon at sila'y marami pang dapat unahin.
Ba, hindi. Huwag mo na sa ngayon.
Marami, pa, marami kaming pangarap sa isa't isa.
At saka balae, sila yung mga bata pa.
Yan.
Kailangan magtapos muna sila ng kanilang mga pag-aaral. At
Tama, tama yan.
Mag-aaral na lang.
marami pa naman sila mararating balae.
Ayan.
Tama yan.
Diba?
Tama yan.
Kailangan eh, i-prepare muna
Kaya nga, tama yan.
Ayan.
para magkakilala talaga ng husto.
Pag-isipan muna mabuti. Oo nga, balae.
Ayan.
Ah, ang
Oo, balae.
Wala eh.
pag-ibig, kung talagang
Ayan.
Balae, balae.
nauukol, ayan ay bubokol.
Balae ang pawis mo, balae. Balae, ang pawis. Unang say.
Ayan.
O nga balae. O.
Ayan, tiyahin ni ano.
Gaya nga ayaw mga balae, balae ko, ayan balae ko. At ano mga aking mga balae, balae. Iyan, ah, pag-uusapan pa. Pag-uusapan pa kung kailan sila pamumulong. Charot. <laughs>
Dini, dini ka, dini ka.
Pamumulong agad-agad.
Pamumulong kaagad-agad.
Inikan ko.
Ang tanong, ang tanong, sila, sila, sila ba talaga?
Hindi ba siya pa ano? Hindi ba siya pa ex?
<laughs> Oh, alright.
Haba na.
Ano ha?
Over na, wag mo masyado. Mukha-mukha ni Coco Martin, binayaran ko talaga siya ng mahal. Pagising ko, lahat ng kinita ko sa YouTube, binigay ko lahat. Naubos talaga.
Yan, ay kumana.
Ngayon, nga nga ang lola, waanda.
Kaya ka pala nawala.
Kaya ako nawala sa YouTube.
Ay, ganun ba yun?
Kasi binigay ko lahat ng pera ko sa mga lalaki, inubos ko. Nagpakasaya ako talaga. Bakit? Basta't ako'y masaya, maligaya ako. Tapos,
Nako, ang daming issue. Totoo ba yun? <laughs> Totoo ba yun, my sister?
abay, U R, sige.
Ang masasabi ko sa iyo, ah, pagpatuloy mo na ng ano, ang pagbablog mo.
Oh, huwag na malikot. Ah, baka ma- mamaya, mamaya.
Patuloy mo na pagbablog mo, sayang naman. Eh, back to back ka na lang sa pagka, sa, sa
Diyan na. Dali na, mag...
Isa-isa, ayaw mo muna siya.
pagka-channel mo, pagbablog mo.
Diyan, baba mo na. Diyan, diyan.
Hindi na ako magbablog, titigil na pagbablog ko dahil pakakasalan na ako ng boyfriend kong Hapon.
Gender, ayaw mo siya.
Mayaman na ako at ako na ay magiging sponsor nyo rito sa Bukana. Moshi-moshi o kani mochi dishune.
Oo, ano? Ano daw yun?
<laughs> Ano masasabi mo sa akin, sister? Ukani, ukani, ibig sabihin
Diyan,
Ay, ang masasabi ko lang sa kanya, eh,
marami na daw siyang pera. Ang kanyang boyfriend, marami daw pera ang kanyang boyfriend.
Tumalong na kayo, kano?
kung saan siya masaya, ay ipagpatuloy niya.
Oo.
Dahil
Ayun.
Doon sa atin may duyan.
minsan lang ah, tayo
Umalis ka dyan, Der. Der.
Mamaya na, mamaya.
mabuhay. Sabi nga, walang rewind.
Alis dyan, alis dyan.
Yan, walang renewan.
Kaya nga, ipagpatuloy mo kung saan ka masaya, suportahan takabalae.
Walang rewind. Anong pause?
Buti hindi ka nabubuntis.
Yun.
Ha?
Ay, hindi mo na ako pwedeng magpabuntis sapagkat ang, ang, ang aking matres ay baligtad.
<laughs>
<laughs> May bumabaliktad pala matas, ba't ba bumaliktad?
Eh, kasi babaeng iklugan eh.
Iba kasi. Ay, kluga.
Paano ba mabubuntis? Eh, babaeng iklugan.
Bak
Di ba sabi na Idol Japper, ang tawag sa akin, ayan na ika, ang babaeng iklugan ng Bukana.
<laughs>
Kaonesa!
Kaonesa.
Kaonesa.
<laughs>
Ay, ay, ay. Tuloy-tuloy pa din sila, ah, pag ah, ano, pag-aayos para ah, ina-assemble niya yung ano,
Ari.
Ihaw na ba?
ah, ihawan.
Oo, oh, mag-iihaw na daw.
Mm. Ihawan at meron pa siyang lamesa.
Tapos mamaya, pagkatapos niya, kakalakasin ko para itatago ko.
Ayan. Ang bait po naman na magbigay nito. Bait pa ng sponsor.
<laughs> Ay, pagkatapos na, binidyohan ko lang naman eh. Hindi ko naman, wala na kasi mag-iihaw ko, bakit balik ka, kakabit na din eh. <laughs>
Eh, one hundred fifty dollars. Buti pa ito eh, talaga may pagpapala.
Hi, Kawilder!
Mabait talaga si, si, si Lord.
How are you?
Mangga.
Kamusta ka na?
Okay lang po.
Ayan po si Kawilder Official.
Lang. Saan ba po ba kayo galing?
Ayan. Kay, kay ano, kay Marjorie.
Di kina Marjorie. Ando niya si Matepo.
Ayan.
Ganda sila dyan eh. Kailan ba ang kasal ng dalawa?
Ah!
Kaya nga eh.
<laughs>
Ayun nga, ayun nga ang ano, ang aming nga pinuntahan. Inaalam nga namin.
Hmm.
Kung ano ba talaga ang latest sa dalawa, si Matepo at saka si Marjorie. Talaga napaka-sweet!
Oh.
Parang, parang yung tinda nilang halo-halo eh na.
Grabe!
Ah.
Oo, parang halo-halo din.
<laughs> Kamusta ng vlog?
Okay lang naman po. Ano po, kahit pa paano po nakakapag-vlog pa din.
Uh-uh. Ayan po si Kawilder. Ayan. Masipag po yan.
Nakakaka nakakakain pa ho ng apat na beses sa isang araw.
<laughs> Magaling ka po, apat na beses.
May merienda ho eh.
<laughs> Ah, kasama pang merienda doon. Oo.
Oh, kanin ho minimerienda kaya kain.
Oo. Ah, sige, salamat.
Sige po, sige po.
Oo, si Kawilder. Salamat. Sige. Namiss ko na kasi uh, si Kawilder. Eh, dito, buti na nakita kita dito ni Kaonesa.
Opo.
Uh, uh. Sige, salamat.
Sige po.
Uh-uh. So, yan. Ako po uuwi na sa bahay. Yan, nakita ko na po yung magnobyo, si Matepo, si Marjorie. Yan. <laughs> Ika nga, hindi pa nga magnobyo, magsyota, ipapa, ipamamulong na. Ay, nakakatuwa talaga sa maraming, sa maraming, ano, sa maraming issue. Yan.
So yan, nakita ko naman si Ka-Welder. Yan, uh, andun siya. At uh, tagal, tagal ko rin hindi kami nagkita-kita mula nang nagpa-challenge si Ado Jappers. Yan. At yung pong pinunta ko kanina kana uh, Marjorie, yung po bahay ni, ni, ano, ni Jonathan. Ayan ah. Pero ayun po lang po ipahingahan na ng bahay. Pero may bahay sila doon sa, sa pababa. Ayan. Doon lang sila kasi mainit daw. Kaya ando doon sila.
Shout out.
Shout out! Kamusta na ba?
Ayos lang.
Ano ba ang business?
Ayos lang.
Ayos lang.
Wala, la, wala kayong lako?
Wala. Bawal na daw maglako sa ano, sa kalayo.
Kalayo, no? Kaya nga, bawal na.
Mm, bawal na, bawal na kasi maglako sa kalayo. Yan. Siya po ay may channel. Ano pala ang channel mo sa ano, sa YouTube?
Ko- Commander Lugaw.
Ayan, Commander Lugaw.
Yan.
Meron silang pwesto dito, Lugaw.
Oh, yan.
Ayan.
Lugawan.
Lugawan. Asa misis mo?
Andun, nag, may gina, nagluluto.
Nagluto. Kasama ko siya di dati sa kalayo.
Oh.
Naglalako rin ng isda.
Yan, kami ni Ate Baby ang naglala, ano, magkasama doon sa Kalayo.
Oo.
Yan, kami niya, nagtitinda kami doon ng isda.
Ngayon.
Sayang nga lamang at wala na, hindi ba nagbawal na magtinda doon ngayon.
Oo, oo, bawal na.
Kaya sayang. Gan malaganda sana ang tutubuhin natin ngayon, no?
Oo.
Summer.
Ako nga eh. Tagal ko na rin ako walang hanap buhay.
Sayang. Hmm.
Mula nang nagsimula ng pandemic, tapos nag, matapos sa pandemic, lumuwag na. Naglako ako ilang buwan laang, tapos di na, di na umulit.
Sa ano, sa teras, sa terasas pwede pa. May bangka naman kayo eh.
Terasas, may bangka nga ang kailangan eh.
May bangka naman kayo eh.
Ang hirap kasi uh, ang puhunan naman. Kung kailan ng ano, may pera ko dati noon sa Pachanis pa. Oh, no, ngayon wala na, walang puhunan. Alam mo, ang puhunan, di man basta-basta eh. Yan.
Oo nga.
So yan po kasama ko sa ano, sa Kalayo. Kalayo, nasa Sugbo, Batangas po 'yon.
Hmm.
Naglalako kami ng isda bilang vendors.
Sayang nga, ano, maganda ng tinutubo natin noon eh.
Mm. Oo, magaganda ang tubo-tubo namin doon.
Ganda.
Kasi daming bisita ho doon. Doon sa Kalayo po, yung sa aming pinaglalakuan, ayun po ay uh, dinadayo talaga ng mga bisita.
Talagang malayo talaga yon. Mm.
Marami po doon mga paupahan na mga ano, mga resort, ayan, mga kubo-kubo.
Mga resort, mga kwan. Talagang karamihan doon talaga, talagang ano, mga mga aano ang pumupunta doon.
Oo. Mm. Mm.
Tsaka maganda maglako roon dahil malayo sa palengke.
Malayo sa palengke nga.
Malayo sa palengke kaya maganda, napakaganda maglako.
Mm. Mm.
Talagang bibili at bibili talaga ng ano, isda, no?
Oo.
Kaya sayang nga, sayang talaga.
Sayang.
Pinagbawal nila na maglako doon ng mga taga-Bukana.
Mm.
Pinagbawal nila para sila na lang ang maglako, no?
Mm.
Kaya nga sayang.
So yan, ayan po.
Doon lang, lala, maglalako sa kwan.
Ah, pinagbawal kami sa kalayo maglako, kaya kami hirap din sa paglalako kasi doon lang kasi ang pinakamagandang maglako gawa ng maraming bisita, talagang daksa.
Hmm. La- laki ng kinikita mo din doon, no?
Ubos-ubos agad kahit ilang cooler ang aking isda, apat na cooler.
Ate baby, no?
Limang cooler sa isda, puro laman, isda, pusit, uh, kung ano, mga yellow pin, marami, punong-puno yun.
Ubos na ubos yun.
Talagang ilang araw lang, tatlong araw, ubos sa daming bisita, lalo pa ngayon pag mag, ano, magsasummer.
Kaya nga.
Mm. Sa ngayon, ma mahirap na ngayon, pahirapan na ngayon maglako.
Dapat yun, dap, hindi, sa terasas pwede pa naman, tsaka sa may kwan.
Sa terasas, kailangan may, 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 may bangka ka ba? Bangka?
Wala, wala akong bangka.
Walang bangka.
Ay, ayoko magbangka.
Mm. Ayun.
Ayoko magbangka. Pwede, sasakay na lang ako. Kung halimbawa maglalako ako, pero yung bibiya, magbabangka ako nako, kahirap.
Oo. Oo, makikisaka, oo. Oo nga. Mm.
Ayoko magbangka.
Mm. So yan, dito na lang, hanggang dito na lang ka, ah, ka, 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 lugaw, ano ba? Lu, lu, ako, KaBonita.
Kaya, ano bang ano mo? Oh, KaBonita.
Bonita.
Oh, <laughs> hindi naman aking vlog yun.
Oo nga.
<laughs>
Hindi, yung iyo, yung iyo. Kalugaw.
Ah, Commander.
Official T V.
Oh, Commander Lugaw.
Ayan, Commander Lugaw.
Ah.
Yan. Panoorin po yung channel nila.
Oo, mahina ang aking kun eh.
Commander Lugaw. Lahat naman, lahat uh, bumaba ang mga viewers, ang mga views.
Lahat no. Mm. Mm.
Maski yung mga dati mga malalakas sa mga ano, mga vlogger malalakas. Pero meron naman one fourth na bumaba, hindi yung kal-, ka-, kalahatian.
Mm. Uh, mm.
Ah, yun pa rin. Pero bumaba din sila ng kahit one fourth.
Mm, kaya nga oh.
Di lalo na yung wala, <laughs> lalong wala.
Oo nga oo.
Yun yung mga talagang mahihina, na talagang wala, nagkagaya ko rin.
Ay, lalo na pag ikaw, mahina ka talaga, ayan, wala.
Pero paik-paik pa rin ako mag-vlog ha.
Oo.
Paik-paik din ako mag-vlog, mag-vlog kahit mababa ang aking views.
Hindi, ako naman ay nag, uh, nagba-vlog-vlog pa rin ako, pero pag oh, tuloy-tuloy lang, walang ano, pa, parang libangan mo lang, ano.
Tuloy pa rin ako mag-vlog, tuloy-tuloy pa rin. Ayun. Kahit ba umabot ako ng limang taon. Uma, kasi pag ko, ano, walang one hundred dollars, wala.
Ganyan lang naman eh. Kaya nga,
Ay, ang aking revenue ay two twenty-eight. twenty-eight lang akin.
ang iyo.
Oo, twenty-eight. Ang aking revenue. Kailangan maka one hundred dollars ako. Ah, sige na. Ay, tagal na yung ano, ang aking twenty-eight, nine dollar ko, eh, ilang taon yun. Bago ko, ba, naipon na naipon hanggang, hanggat dumat, hanggat na, umano, ah, naging twenty-eight, di, isang taon, tatlong, isang taon at tatlong buwan yun. Naipon na ipon, naging twenty-eight. Paano? <laughs> Matatagalan pa. Kailangan maka one hundred dollars para makasahod.
Yan, payag-payag lang po ako sa pagbablog. Vlog ako ng vlog kahit po mababa ang aking views. Kaya hindi rin ako susuko dahil andiyan naman ang aking ating Panginoon na ginagabayan po paano ako uh, maglakas loob na mag-vlog. Kasi hanap buhay din ito para kumita sa YouTube. Yan. Pero nagpapasalamat din po ako kahit paano po yung kinapasali sa pa-challenge. Eh, napa-, nakasahod din ako na sa halagang ninety-eight thousand. Yan. Sa yung ninety-eight thousand na nasahuran ko yun, ah, mapapasalamat din ako kay Idol Japer Sniper. Yan. Pero bawing-bawi naman kahit hindi ako sumahod ng ilang, ng mahigit isang taon, bawing-bawi naman. Yan po. So yan, naglalakad po ako dito. Nandito po ako sa Bawal, pauwi na po ako. Galing ako kina, kina, ano, kina, yun na, do, do, kina, kina Marjorie. Yan, salamat sa, sa kanila. Ayan, okay, alright. <sighs> So yan, dito na lang po ang pagtatapos sa aking pagbablog. Doon lang po kina Marjorie Agaza. Natiyempohan ko si Kawelder. Yan, yan. Uh, kasama ko si Kaonesa dahil uh, si Kaonesa mayroong hindi kailangan na kay Matepo kasi inaayos sa kanyang channel. So yan, nandun si Matepo, kina Marjorie. So maikling pagbablog ko laang yun <laughs> sa dalawang yun. At sa uh, do kina Jonathan sa kubong sa bahay ni Jonathan, sa kanyang bahay. Actually po yun ay uh, doon lang sila sa, ba, sa kubong yun uh, pag uh, nagpapay kasi maliwalas doon. May bahay naman sila sa taas, kailang uh, mainit daw. Kaya yun, na uh, doon sila pagkatanghali. Sa umaga, alas otso na doon na sila. Hanggang ano na yun, hanggang panggabi na. At minsan doon natutulog ay hindi naman namuulan, okay naman ang panahon. Kaya hindi din, hindi din, hindi din sila mababasa. So yan, naabutan namin sila doon, si Marjorie, si Matepo, uh, may dumating sa kanilang ano, bigay ng uh, kala na ano, yung ihawan at saka lamesa. So yan, uh, maraming salamat sa tumulong kay Marjorie. Yan. Uh, so yan, uh, hanggang dito po, hindi ko nang pahabain po to. Uh, mega mega love shout out po sa inyo lahat at lalo-lalo po sa mga mga nag-subscribe sa akin, mga bagong kadikit at yung mga da, ay, mga dati kong kadikit, yan. Luma at bago, yan, mega mega love shout out po sa inyo. Yan, uh, mag-subscribe lang po yung hindi pa nakapag-subscribe at saka yung bitin, pindutin na po ang buttons ng notification bell para uh, kung mag-upload uh, po kayo, lagi po kayo updated sa akin, sa aking channel. Yun. Mga KaBonita, maraming salamat sa inyo lahat sa sa pagpanonood sa akin. Yan, mga kapwa kong vlogger. Yan, uh, at ako po naman ay nagsusukli po sa inyo. Kung alam po pumapasok sa akin dito sa aking comment, uh, ayun na, uh, kinukuha ko mga pangalan nyo, nilista ko mga pangalan nyo, at ako ay nagsusukli din. Yung iba po, uh, yung hindi vloggers, nanonood lang po. Yan, maraming maraming po salamat sa inyo, sa inyo, mga viewers. I love you po sa inyo lahat, mga viewers. Uh, maraming po salamat sa inyo sa mga panonood nyo sa akin. Thank you, thank you, thank you, thank you very, very, very much. <laughs> At saka mga kapwa akong vlogger, yung mga channel diyan, o Facebook man, o sa YouTube. Maraming salamat sa panonood nyo. At ako po ina magsusuklian po, magsusukliin din po ako sa inyo. Ay, ibig sabihin suklian po, papanoorin ko din ang inyong mga ang inyong mga channel. At uh, dahil pinapanood nyo po niyo ang aking channel, yung mga vloggers dyan. Na suklian lang po, suklian para po madagdagan ating views, ng ating manonood. Yan, lalo na po pag nanonood sa inyo, yan, dagdag din sa inyong mga views yan. Yan, bilang na po yun. So yan, mga nag-subscribe ako sa inyo, huwag kayo po mag-alala, uh, hindi po ako, ano, hindi po ako ganun. Dahil pag uh, may pumapasok po sa akin, naman nanonood sa akin, eh, pagka, lalo, lalo na pag pagka-vlogger, eh, eh, aking sinusuklian. Yan. Hanggang dito po, maraming po salamat sa inyo lahat. At maganda po, ayan, pasado na po alauna. So, so abangan po ulit ninyo ang aking pagbablog. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Yan, sa mga ano po, kaya sa dalawa pala, na Marjorie kay Matepo, ayan, uh, alam po yun, uh, love team po nila ang dalawa. Ayan, uh, hindi po pala sa nagkakaligawan, sabi po ng nanay na Marjorie, uh, bata pa, pa, bata pa pala nanay Marjorie, <laughs> balay ako ng balay kanina, akala ko kapatid lang ni Marjorie, pala nanay niya. So yan, maraming po salamat sa nanay Marjorie, thank you, thank you, sa nakihalo ako sa kanila, sa pagbablog sa kanilang, kanilang pagbablog din sa, na, na, napakabait po ng dalawa at ako pinibigyan na ako ay mag-vlog doon. Thank you po at dahil na kaya ako napunta doon, sadya po sumama na ako kay Kaonesa. Ayan, para din mapuntahan ko rin ang pwesto nila doon sa kanilang hangout, hangout na nilang pinagtitigilan ng napakaliwalas. So yan, hanggang dito po. Maraming po salamat. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. I love you po sa inyo lahat. I love you.